Sa pagpapatuloy ng storya, hindi na maigalaw ni Rio ang katawan niya dahil sa pakikipaglaban kay Nelde. Ramdam na ramdam ni Rio ang sakit ng buong katawan niya sa tuwing dumidikit siya sa buhok ni Nelde. Sa kanilang paglalaban, napansin ni Rio na magaspang ang buhok nito. Ipinaliwanag ni Nelde ang kakayahan ng jinky niyang suklay. Dahil sa kombinasyon ng magaspang niyang buhok at plastic na suklay, nakakagawa ito ng static electricity. Kaya sa tuwing nagsusuklay siya, ay nagkakakuryente ang buhok niya. Kahit hindi daw tugma ang gunting ni Rio at ang may kuryente niyang buhok, ay wala na siyang pakialam. Dumako naman tayo sa takip ng drum na portal na may built-in CCTV pa. Kita nga natin dito ang mga cleaners. Angas na ito guys eh, no? Secure na secure yung vandals. Lupit ng security nila. At bago niya isara ang CCTV, may sinulat pa siyang impormasyon sa papel para magkaparehas ang trabaho ni Tom at ni Kotoni sa bawat grupo nila, no? Ilang minuto ang nakalipas, punta naman tayo kila Dia at Brot. Nagsisisihan pa silang dalawa dahil sa pagkakasangkot nila sa pangyayaring ito. Dahil pagkain lang naman daw ang kanilang ipinunta sa restaurant na yon. Pero kung hindi naman daw dahil sa laging pagmamasid at pagsunod ni Dia kay Rudo, ay hindi daw mangyayari ito. Kaya daw gusto na nilang makaalis kagad dahil pag ginabi sila sa lugar na ito, panigurado nga antukin na si Dia. At nagpakilala na nga dito ang matandang bandal. At ang pangalan niya ay Bundus. Ang dahilan daw kaya siya nandito ay dahil sa utos ni Zodil. Pero sa totoo lang daw, meron din siyang gusto. At ang talunin ng dalawang cleaners ay magiging daan para makamit niya ang kanyang gusto. Sa pagkakataong ito, nakakita si Dia ng isang parang robotic na daliri na may paa na naglalakad papunta sa kanya. Parang nagbubukas nga ang machine sa balikat ni Bundus. At dito nga, ay sinabi niya na na ang gusto niya lang ay impormasyon at ang pakikipagsundo niya pa ay ibigay nila ang gusto niya at bilang kapalit, sasabihin niya kung ano ang mangyayari pag nanalo sila sa laban ng mga vandals. Pasabog din tong si Tatang eh, no? Dahil ang tanong niya ay anong klaseng tao ang boss ng cleaners. Pansinin nyo guys ng maigi yung paggalaw ng mata ng tattoo o talisman ng boss sa may bandang batok niya. Ano kayang nakatagong sekreto dito? Alamin natin yan sa mga susunod pang chapter na pag-uusapan natin. So ayun na nga, tinawag siya dito ni Semiyu upang ibalita na kinuha ng vandal ang apat na Akuta at tatlong child. At ang location ng mga ito ay hindi pa matukoy. Alalang-alala na nga dito si Semiyu. At sinabi ng boss na ipunin ang lahat ng pwedeng sumama sa misyon. At ang tungkol sa lokasyon nila Rudo ay ang boss na ang bahala dahil may kilala daw siyang magaling na magtuturo sa kanila ng lokasyon. Balik tayo sa eksena kung nasaan sina Dia at Brot at Nagsimula na ngang magtanong si Bundus tungkol kay Corvus. Ano daw ang paboritong pagkain nito? Ang hinala ni Brute ay matamis. Follow-up na tanong pa niya ay ilang taon na ang boss. Pero hindi pa nga daw naririnig iyon ni Brute. At sinunod-sunod na nga ni Bundus ang tanong kung nakikisaya daw ba ang boss kasama sila, kung gaano nakatagal ang boss sa posisyon nito, at kung nakita na ba nila na gamit ng boss ang gene key nito. Iisa lang ang sagot ni Brute sa tanong ni Bundus. Ito nga ay hindi ko alam. Mukhang dismayado nga siya sa pinagsasasagot niya doon sa mga tanong ni Bundus. Dahil kung sakali na magkamali siya ay pwede itong maging disadvantage ng cleaners. At nakita niya pa na mukhang naiirita na si Dia. Akala pa nga ni Bundus ay nagsisinungaling si Brute tungkol sa mga sagot nito. Kaya nagbigay na naman siya ng kondisyon na kapag natalo sila ay ipapakain sila sa Aberrant Beast. At kung hindi pa daw nadidinig nila Brute, ang Vandals daw ay nakagawa na ng mga Aberrant Beast. Parang kinabahan nga si Brute tungkol sa sinabi ni Bundus. At dahil daw sa impormasyon na ibinigay ni Brute ay may reward daw ito. Ang reward nga ay tungkol sa pagkatao daw ng boss ng cleaners, na ito daw ay isang taga-spear dahil sa paborito nitong pagkain na matatamis. At ang boss daw ay nakilala dahil maging sa mga kasamahan nito ay itinatago niya ang kanyang katauhan. Diretso na tayo sa sagupaan ni Zanka at Awakened Jinky ni Jabber. Alam na daw ni Jabber na may mas malakas pa sa kanya na magliligtas kay Zanka, kaya naman daw bago pa ito dumating ay ipakita na ni Zanka sa kanya ang halimaw na nakatago sa katauhan nito. Pero sa loob-loob ni Zanka, alam niya na wala siyang ganong kalakas na kapangyarihan. Sa simula ng kabanata, makikita natin ang ginagawa ni Zodil. Mahinahon pero may lalim ang pananalita niya habang sinusubukan niyang kumbinsihin si Rudo na lumipat sa kanyang panig. Ginagamitan niya ito ng matinding psychological tactics. Pinapakita kung paano silang dalawa ay magkatulad. Para bang sinasabi niyang pareho silang pinagsasamantalahan ng lipunan at tinuturing na basura. Habang nagpapatuloy ang usapan, ikwinento ni Zodil ang kultura sa Abyss, kung saan may mga taong sumasamba sa mga basurang bumabagsak mula sa itaas, na para bang biyaya ito mula sa langit kahit pa kamatayan ang dala nito. Dito natin mas maiintindihan ang kabaliwan ng mundong ginagalawan nila. Sa puntong ito, napunta ang usapan sa isang mas personal na bahagi ng buhay ni Zodil. Naaalala niya kung paano may bumagsak na basura at may taong mahalaga sa kanya ang nasawi dahil dito. Mararamdaman natin na ito ang naging turning point niya, ang unti-unting pagkabali ng isipan niya kung saan unti-unti niyang nakita ang katotohanan ng kabulukan ng kanilang mundo. Ipinaliwanag din ni Zodil kung paano ang mga bagay na dati itinuturing na hindi normal ay pwedeng maging normal habang tumatagal. Kapag nasanay ka na sa kabaliwan, nawawala ang pagkatakot at ang dating mali ay nagiging karaniwan. Sa huli, ang hindi napapansing kabaliwan ay nagiging lason ng unti-unti sa kalooban ng tao. Sa puntong ito, bumalik ang alaala ni Rudo sa sarili niyang nakaraan, kung paano naging normal na lang sa paligid ang pagmamaltrato sa kanya. Naalala niya ang eksaktong sandali sa unang kabanata kung saan sumabog ang galit niya at tinawag niyang bulag at bingi ang mga tao sa katotohanang ayaw nilang makita. Sabay itinanong ni Zodil kay Rudo na bakit pareho sila ng mata. Binanggit din niya na sinabi ni Jabber noon na pareho sila ng amoy. Dito, lalo naging misteryoso ang koneksyon nila ni Rudo at lumitaw kung gaano ka-obsess si Zodil sa paniniwalang magkamukha sila ng pinanggalingan. Dagdag pa rito, sinabi ni Zodil na ang gulat o shock ang nagsisilbing gising sa mga tao na ito rin daw ang ginagawa ni Rudo ngayon. Binanggit niya si Jabber ulit na siyang unang gumising sa kung ano ang nasa loob ni Rudo. Ngayon, si Zodil na ang sumusubok gawin ang ginawa ni Jabber. Habang nangyayari ang lahat ng ito, pinakita rin si Zanka na tahimik na nagmumuni-muni sa sarili. Sa loob-loob niya, hindi niya nakikitang isa siyang henyo tulad ni Rudo o ng iba pa. Pero sa kabila nito, pinapakita ng kwento na may kakaibang galing si Zanka dahil sa kalmadong pag-iisip at husay sa pag-a-analyze ng mga sitwasyon. Dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!